Napakabigat ng ating inihandang topic sa hapon na ito. At yun na nga, mag-aantay lang tayo ng kaunting viewers at saka naman magsisidatingan, magsisibalikan na. At talagang ika nga'y sabi nilang mahirap nang pabalikin ng ating mga viewers pag ganito na kulang tayo sa update. At tulad ng sinabi natin dati, sana naman ay huwag kayong mawala sapagkat tayo naman ay nandito lang. Kahit tayo ay hindi kulang-kulang sa live. Kulang-kulang. <laughs> Kulang-kulang ay nandito na naman tayo, nandito lang naman tayo. Eh, sabi nga, may kasabihan, don't easily discourage behind the clouds because the sun is there shining. Ang ibig sabihin niyan, kahit anong mangyari, tayo ay nandito pa rin. Kaya sana naman, wag naman kayong mawawala. Ayan. Sana naman kayo ay magsibalikan na. <laughs> O, di ba? Napakaganda ng ating topic. Mukhang natumbok nga natin. Natumbok na natin kung ano ang mangyari sa Senado. Ala. <laughs> O, di ba? Di ba? Di ba? Noon pa man ating ipinahayag na yan. O ano nga ba talaga ang mangyayari, ha, bago pa magka-eleksyon. At mukhang hindi nga tayo nagkamali. Ayan. <laughs> Mukhang hindi nga tayo nagkamali sa ating hula. Ay, hindi naman tayo manghuhula. Mukhang hindi nga tayo nagkamali at mukhang ito na nga ang mangyayari. Ayan. Mukhang konektadong konektado ang nangyayari. Ayan. Ayan ay kasalukuyan pa naman na nagre-reshuffle ang administrasyon ng kanyang mga kabinete, mga pulpol na kabinete. <laughs> Ayan. Oh, di ba, di ba? Eh, siyempre, kaya naman reshuffle. Rini-reshuffle kasi nga mga pulpol. <laughs> Huwag naman, masama naman yon. Hindi naman ibig sabihin na pulpol. Eh, ang ibig lang sabihin yan ay siguro may nasilip ang presidente na hindi magandang nangyayari. Subalit, iba ang pananaw ng iba. <laughs> Ang pananaw ay ipit na ipit na daw ang administrasyon. <laughs> At nakakahalata daw na mamumuntikan na. Ay, ang ibig kong sabihin ay madidisgrasya na. <laughs> Ayan, ayan, yan ang pananaw ng iba. Subalit, yan ay kalahati lamang sa ating pananaw, 50-50 yan. Sapagkat ang katotohanan niyan ay konektadong-konektado ang lahat ng pangyayari. Kasama na yung mainit na mainit na isyu at mainit na mainit na tagpo sa Senado. At ito na nga ang ating pag-uusapan. <laughs> Ayan, ayan.